Ay naman na pretty ako po. Oh, napakaganda. Aray ko, sumasakit ang ulo ko. Ba taas nitong aming kinalalagyan?
<laughs>
Ipagdasal niyo naman kami.
<laughs> O di, napil mo yung nararamdaman ko pag sinasabi ko dati pagdasal. <laughs> Nanonood ka.
Kaya manawari ko makauwi pa kami ng buhay. Diyos ko po. Pag itong sasakyan namin pauwi Pilipinas, malamig na bangkay na ako.
Ayun ang train, oh. Tinuwa tayo, so. Ayun ang train.
Okay na.
Sa baba.
Aray ko, nakakasakit ng ulo. Diyos ko po, dahan-dahanin niyo naman. <laughs> Bigyan niyo kami ng warning.
Ayan, oh. Ito naman ang ano, ayan ang mga container. Pupunta tayo doon mamaya.
Ah, sa container?
Hindi doon na sa hook na yun. <laughs> Hindi naman sa container.